What's up mga KATAKECARE? Good morning po sa inyong lahat. Please follow Benjie KATAKECARE Flores at sa aking YouTube, KATAKECARE. Take care, boom. So ngayon po mga kaibigan, mga KATAKECARE, i-adjust natin yung kadena ng ni Klong Klong dahil may kaluwagan na siya, medyo malaki na yung play niya. So yun nga, kailangan nating i-adjust agad yung kadena ng ating mga motor kapag nakita natin na medyo may play na siya para makaiwas tayo sa disgrasya o aksidente sa kalsada. Dahil kapag itong kadena lumundag, naipit dito sa sprocket, disgrasya ang aabutin natin mga KATAKECARE. Kapag naglock yung kadena dito sa sprocket, syempre titigil yan, biglang titigil, lilipad ka kapag nakasingle ka. Kahit sa tricycle, kahit tricycle yan, mas mabigat or mga kulong-kulong kagaya nito, disgrasya pa rin kapag naglock yan. Lalo na halimbawa may bigat yung iyong dala, pwede pa rin niyang bumalintong sa Ilocano, mabaliktad o tumbling. So yan mga KATAKECARE, i-adjust na natin para mas okay yung kanyang kondisyon. Let's go! Hello! Ano kaya tayo pa yata mga KATAKECARE? Ayan. Pwede na. Pwede nating paigpitan. Dapat walang play yung kadena natin mga KATAKECARE Boom. Dapat walang play ito. Kaya pag nakita nyo nang medyo lawlaw na siya konti, adjust agad para iwas disgrasya. Alam naman natin kapag sa disgrasya, doble-doble gasto, damage sa sasakyan, damage sa katawan. Ang masama pa niyan kapag napuruhan, yun yung mahirap. Kaya kailangan po natin laging i-check yung ating mga sasakyan bago tayo bumiyahe. Ayun, so tandaan po natin yun mga KATAKECARE. So check natin. Kulang pa, kulang pa. Ayan, medyo okay-okay na. Ngayon, paigpitan na natin mga KATAKECARE Boom. Paigpitan na natin para mairot. Ito, kailangan ko laging i-check yung kadena ni Klong dahil ito, minsan mabigat yung aking dala-dala, yung sakay. Kaya tapos yung mga binabiyahe ko, mga akyatan, pababa, so kailangan talagang lagi kong chine-check yung kadena ni Klong Klong. <clears throat> Ayos.
So ayun mga KATAKECARE, okay na, napaigpitan ko na. Next naman na gagawin natin mga KATAKECARE Boom, lalagyan natin ng langis, oil, yung ilubricate natin yung kanyang kadena para pag nilubricate natin yung kadena, madulas. Yeah boy. <laughs> Gamit pala tayo ng stick. Gagamit tayo ng stick para mas madali nating ilagay. No mga KATAKECARE, kumuha tayo ng dahon ng mangga. Ito ang gagamitin natin improvise para ilagay sa kadena ni Klong. Sausaw lang natin.
Ang tawag dyan ay, anong tawag dyan, boss?
Bulong. <laughs>
Saan mo natutunan yan, boss?
Ito, kung hindi nyo mai-brush, ilagay nyo na lang dito.
Pag di na kinaya,
<laughs> Ayan mga KATAKECARE, oh, ayan oh. Oh, ayan na.
yan ang tawag na padulas.
Ito ang tinatawag na pampadulas, baby. <laughs> Ayan. Para, tapos, i-roll mo siya. Lagay mo yung langis, mga KATAKECARE, lagay mo yung langis. Hinaraan ko kayo, sorry, sorry, sorry. Ayan.
Ay, ganyan po pala yung gamit niya yan, boss.
Ayan, ito.
Ganyan po pala gamit niyan.
Oh, idol, oo. Para madulas.
Ah,
Para pag madulas, suwabe.
mas masarap.
<laughs> Mas masarap yung kanyang takbo.
Akala ko, eh, paano yung takbo?
Ayan. Yung takbo niya is kwan.
<laughs>
Suwabe.
Kaya,
<laughs>
sana all, tumatakbo.
Alright. So, yan na mga KATAKECARE Boom. O, ano, naka-adjust na si Klong Klong. Pwede na pang long ride. Yeah, boy. <laughs> So, yun lang yung video natin mga KATAKECARE. Sana po meron kayong natutunan. Ito ay base sa aking mga nalalaman na nais ko rin i-share po sa inyo. Dahil bilang isang tao ay kailangan nating i-share ang ating mga kaalaman na sa mga positibong bagay-bagay. Yon. So, ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow Benjie KATAKECARE Flores at <laughs> subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi.